Araw sa inyong lahat. Ako po si Precious Ann Ribaya, ang inyong tagapag-ulat sa ating paksa na ang kontemporaryo, ang kasanayang komunikatibo sa pagtuturo ng wika. Ayon kay David Nunan, Tompix 1998, katangian ng kasanayang komunikatibo sa pagtuturo ng wika. Ang pagbibigay halaga ng paggamit ng wika sa angkop na sitwasyon, autentikong materyales, pag-uugnay ng karanasang pang-classroom sa aktwal na sitwasyon at pagpapahalaga hindi lamang sa produkto ng pag-aaral, kundi ang pagkakamit nito. Ito daw po ay binibigyang diin ng teksto ang kahalagahan ng pakikipagtulungan sa pamamagitan ng interaksyon ng wika, pagbibigay ng mga visual aids, pagbibigay ng mga pagkakataon sa mga mag-aaral na matuto at makilahok, at pagsasama ng mga personal na karanasan bilang mahalagang halimbawa sa pagtuturo. Ito rin natin mapapahusay ang mga mag-aaral sa kanilang mga kasanayang pakikinig, pagsasalita, pagbasa at pagsusulat ng wika. Ayon sa modelo nina Canal at Swain, mayroon raw apat na kakayahang pangkomunikatibo ang mga guro. Ito daw ang kakayahang linguistic, kakayahang sociolinguistic, kakayahang pandiscourse, at kakayahang strategic. Itong apat na kakayahang pangkomunikatibo ang ginagamit ng mga guro sa pagtuturo ng wika sa mga mag-aaral. Una nating talakayin ang kakayahang linguistic. Ito yung kakayahang umunawa at makabuo ng mga istruktura sa wika na sang-ayon sa mga tuntunin sa gramatika. Sa batayang ito, ipinapakita ng isang tao ang kanyang kahusayan sa paglalapat ng tuntunin sa wika at hindi kahusayan sa pagsabi ng tuntunin nito. Sa kakayahang linguistic, dito nakapaloob ang kung may kakayahan ang isang mag-aaral na umunawa at makabuo ng isang istruktura ng wika na mauunawaan at magagamit ang wika ng epektibo. Ang pangalawa natin tatalakayin ang kakayahang sociolinguistic. Ito yung batayang interdisciplinary. Ang interdisciplinary ay yung kakayanan ng isang tao na makaunawa sa iba't ibang sangay ng kaalaman. Ang taong may taglay nito ay nakauunawa at nakagagamit ng kontekstong sosyal ng isang wika. Isinasaalang-alang niya ang tatlong bagay na pakikipag-usap: ang ugnayan ng mga nag-uusap o yung role relationship, ang impormasyong pinag-uusapan nila o yung topic at ang lugar na kanilang pinag-uusapan at ang place. Bukod sa kaalaman ng tatlong salik na ito, alam ng mga kasapi sa usapan ang layon o yung function ng kanilang pag-uusap.
Yung ugnayan ng mga kasapi or yung relationship. Ito ay tumutukoy sa mga sosyal na papel at dynamics ng kapangyarihan sa pagitan ng mga nagsasalita. Halimbawa, ang wika na ginagamit sa isang usapan sa pagitan ng guro at ng estudyante ay magkaiba sa ginagamit sa pagitan ng mga magkaibigan. Paksa. Ang paksa ng usapan ay nakakaapekto sa pagpili ng wika at estilo. Ang isang formal na presentasyon tungkol sa isang siyentipikong paksa ay ginagamit ng iba't ibang bokabularyo at istruktura ng pangungusap kaysa sa isang kasiyahan tungkol sa isang libangan. Lugar. Ang pisikal na lugar kung saan nangyayari ang usapan ay nakakaapekto sa wika na ginagamit. Halimbawa, ang wika na ginagamit sa isang silid-aralan ay iba sa ginagamit sa isang restaurant. Bukod dun sa tatlo ay alam nung kasama ng pag-uusap yung layon ng kanilang pag-uusap. Dito rin natin magagamit ang formal at di formal na wika. Ito yung pagkakaiba ng pag-uusap ng guro sa mag-aaral at sa pag-uusap ng mga mag-aaral sa kapwa nito mag-aaral. Paggamit natin ng multilingual, ito yung mga pagpalit-palit ng wika o pagsalin nito sa salin ng wika sa ibang lengguwahe tulad ng salitang good morning. Isinalin natin ito sa lengguwahe na Tagalog upang maintindihan ng mga mag-aaral ang salitang iyon at mga salita na nakadepende sa sitwasyon at sa pagiging magalang at sa iba't ibang kultura. Ang pangatlo naman ating tatalakayin ay ang kakayahang pan-discourse. May kinalaman sa pag-unawa hindi sa isa-isang pangungusap kundi sa buong diskurso. Ito ay kakayahang bigyan ng interpretasyon ng isang serye ng mga napakinggang pangungusap upang makaunawa o makagawa ng isang makabuluhang kahulugan. Ito ay pwede nating magamitan ng pagkilala sa paksa, pag-unawa sa koneksyon ng mga pangungusap, pagkilala sa implikasyon, pag-unawa sa konteksto, at pagkilala sa mga organisasyon ng teksto. Ang pang-apat naman natin tatalakayin ay ang kakayahang strategic. Ang mga estratehiya na ginagamitan natin upang matakpan ang mga imperpektong kaalaman natin sa wika. Halintulad ito ng survival strategies. Coping o survival strategies. Ito daw yung paraan upang mapunan ang limitado o imperpektong social-cultural para sa maayos na komunikasyon. Narito ang mga halimbawa ng mga estratehiya na ginagamit natin sa kakayahang strategic. Ito yung paggamit ng konteksto, ang paggamit ng mga palatandaan mula sa kapaligiran, sitwasyon o paksa ng usapan upang maunawaan ang kahulugan ng mga salita o parirala na hindi natin alam.
Sunod ay ang pagtatanong. Ang pagtatanong sa ibang tao upang linawin ang mga bagay na hindi natin maintindihan. Halimbawa, kung hindi mo alam ang ibig sabihin ng salita, maaari kang magtanong sa inyong kausap. Halimbawa natin, ano po ba ang ibig sabihin ng kutsarita? Pwede natin siyang bigyan ng visual aids o mga litrato kung anong itsura at kung ano ang gamit nito. Paggamit ng paraphrase. Ang pag-ulit ng sinabi ng ibang tao, ibang paraan upang matiyak na maintindihan mo ito. Sunod ay ang paggamit ng mga senyas or senyales. Ang paggamit ng mga kilos, ekspresyon ng mukha at iba't ibang verbal na senyales upang maunawaan o maipahayag ang mga ideya. Halimbawa, maaari kang gumamit ng isang kilos na nagpapahiwatig na kumakain ka, kita na gusto mo nang kumain. So, ang huli ay ang paggamit ng mga pampaikli. Ang paggamit ng mga pangpaikli o mga karaniwang parirala upang mabawasan ang paggamit ng mga komplikadong salita o parirala. Halimbawa, maaari mong gamitin ang opo sa halip na oo o hindi po sa halip na hindi. Pagbuo ng mga aktibidad na komunikatibo. Una natin dyan ay tukuyin ang layunin. Malinaw na sabihin ng tiyak na kasanayan sa komunikasyon na isasagawa. Pangalawa natin ay pumili ng kaugnay sa paksa. Pangalawa natin ay pumili ng kaugnay na paksa. Pumili ng paksang nakakaengganyo at nakauugnay sa mga interes ng mga mag-aaral. Pangatlo ay ang istruktura ng aktibidad. Magdisenyo ng isang malinaw na estruktura na may mga tiyak na gawain at tagubilin. Pang-apat ay magbigay ng suporta. Mag-alok ng mga kinakailangang bokabularyo at gramatika upang mapadali ang komunikasyon. Panglima ay hikayatin ang pakikipag-ugnayan. Isulong ang aktibong pakikilahok at makabuluhang komunikasyon sa mga mag-aaral. Pagtuturo ng wika na nakabatay sa gawain. Una natin dyan ay nakatuon sa kahulugan. Nakatuon ang mga mag-aaral sa pag-unawa at pagbibigay ng kahulugan. Pangalawa natin ay ang mga tunay na gawain. Ginagaya ng mga gawain ang mga totoong sitwasyon sa komunikasyon. Pangatlo ay nakasentro sa mga mag-aaral. Ang mga mag-aaral ay nagmamay-ari at aktibong nakikilahok.
Na pang-apat ay ang collaborative learning. Hinihikayat ang pakikipag-ugnayan at komunikasyon. Paglinang ng sariling pag-aaral ang mag-aaral. Una dyan ang hikayatin ang self-reflection. Tulungan ang mga mag-aaral na matukoy ang kanilang kalakasan, kahinaan at layunin sa pag-aaral. Kailangan natin mabigyan sila ng self-reflection sa halimbawa natin ay ang pagtatalakay natin sa isang paksa na hindi nila naiintindihan. Kailangan natin bigyan sila ng self-reflection kung ano ba yung kahinaan nila sa paksang iyon, kalakasan nila, at ano yung mga layunin sa pag-aaral. Pangalawa ay magbigay ng pagpipilian at kakayahang umangkop. Mag-alok ng hanay ng mga pagkukunan sa pag-aaral at mga aktibidad upang matugunan ang mga individual na kagustuhan. Pangatlo ay ang bumuo ng mga kasanayan sa pagsusuri ng sarili. Bigyan ng mga kagamitan ng mga mag-aaral upang masubaybayan ang kanilang pag-unlad at gumawa ng pagsasaayos. Pang-apat ay itaguyod ang pakikipagtulungan at suporta ng kapwa. Lumikha ng mga pagkakataon para sa mga mag-aaral na matuto at suportahan ang bawat isa. Lamang po ang aking talakayan ngayong araw at salamat po sa inyong pakikinig.